Ito lang kailangan mo gawin. Pansiksik. May natipak mga ka-hunter. Ito, katulad dito, tipak na. Dahil mahirap nga, paulit-ulit mong papalakulin yan pag hindi mo kayang bitakin yan. Ngayon, ilalagay mo to. Yan. Ah, tigas. Ngayon mga ka-hunter, i-share ko sa inyo yung ano, yung natutunan ko sa lulo ko. Sa aking lulo Undoy, Segundo o Lulo Aklat. Yan, kasi yun sila ay inuupahan sa amin dito sa aming barangay para magsibak baga at magputol ng mga punong kahoy mga ka-hunter yan. Sila yung nagsisibak. Ito yung isang teknik na natutunan ko sa lulo ko, yung isang kahoy pag matigas na sobrang tigas ano, palakulin. Yan mga ka-hunter, may tinuro sa akin yung lulo ko na ganito ang gagawin. Yan. Ito. Gagawa tayo ng pang-ipit dun sa kahoy pag nabitak. Katulad dito, nabitak na to. Yan. Gagawa natin dito ng pangsidsid, pangsiksik, kumbaga. Yan. Yan. Kuha tayo ng kapirasong kandi ng laman ng anapla. Anapla to ay sobrang kunat. Tapos ito yung gagawin nating pangsiksik doon sa dinaanan ng palakol. Halimbawa, ganito. Yan. May natipak mga ka-hunter. Ito, katulad dito, tipak na. Dahil mahirap nga, paulit-ulit mong papalakulin yan pag hindi mo kayang bitakin yan. Ngayon, ilalagay mo to. Yan. Yan. Tapos ito. Dito naman sa ilalim. Tapos tanggalin mo yung palakol. Tapos ang gagawin mo, yan. Ito rin. Tanggalin mo ulit yan. Pwede na dyan. O, yan o. Basic lang yan. Magbibitak na yan. Ilipat mo ulit yung isa dito. Yan. Bago balik rin mo mga kanter to. Pwede na yan. Gantihan, gantihan mo sa kabila. Kasi sobrang tigas ng kahoy. Pero kita mo, mabilis na siyang biyakin. Oh.
Ayan na, oh. Bitak na, oh. Biak na. Napakatigas siya, no? Oh, ayan na. Oh, ito lang. Ito lang kailangan mo gawin. Pansiksik. Yan. Thank you so much. At nawa po ay may natutunan kayo sa aking tutorial mga kanter sa paano magsibak ng matitigas na kahoy.